Sa orihinal, ang terminong pagkakataon ay mula sa Latin na oportu. Patungkol sa estado ng oportu, pwedeng isipin ng tungkol sa pagtaas at pagbaba ng tubig sa dagat. Pagpumasok ang tubig at napuno ang daungan ng tubig, sa gayon, makakapasok ang mga barko, at may sa pantalan sa daungan. pagkumilos papalayo ang tubig, ang kapitan at ang mga tripulante ay nasa estado ng paghihintay para paandarin ang barko sa sandali ng pagtaas ng tubig. Ang estadong ito ay tinatawag na O Porto. Hindi ba may maraming pagkakataon habang nabubuhay sa mundong ito? Ang pagkakataon para makilala ang Diyos at pumunta sa langit. Pag-isipin natin na ito ang nag-iisa at huling pagkakataon. Gaano kahalaga ang sandali ng isang pagkakataon sa buhay natin.